Uy, uy, ah. Hello mga Mari, magluto tayo ngayon ng ito, pancit noodles, pancit canton. So ito yung chicken natin, mayroon tayong cabbage, kaya maraming cabbage, masarap. Cabbage pala. Ito guys, meron akong mga sangkap nyo guys, ito na siya. So mag-start na tayo magluto ng oil. So, maglagay na tayo ng garlic at saka yung onion. Isama ko na sila mga guys. Isama ko na yan sila. Magkasama na naman sila eh. Ilagay na natin guys yung chicken. Ilagay ko na siya ng black pepper, salt, konti at saka Kikkoman. So ito na guys, tingnan na natin pag nawala na yung sabaw niya. Maglagay na tayo ng chicken broth. Chicken cube pala. Magdagdag tayo ng Kikkoman. Konti lang guys. Saka maglagay tayo ng oyster sauce. Konti lang. Kayo na bahala kung ano kadami.
Tapos pwede na natin ilagay ang carrots. Yun lang guys. Depende sa inyo kung ano yung ano nyo. Marami namang style kung paano magluto ng pansit eh. Sa akin ganyan. Ayan. Maglagay ako ng chicken soup. Kung meron kayo dyan, pwede nyo malagyan. Konting salt. At saka konting hot water para mag-boiling. Mabilis magbukal-bukal. At saka, hintayin natin, takpan natin para mabilis magkulo. So, tingnan na natin guys kung kumulo na siya. So, ito na guys, kumulo na yung puso niya. So, sige, kumulo na, pwede na natin ilagay yung kanto natin. Ilagay na lahat.
Hambog man.
Dako na ah.
Kaduha sa sakwan. Kaduha sa sadang hambog.
Ate, 23 lang na siya. Next guys, ilagay na natin yung mga green-green. Ilagay na natin yung bell pepper natin. Naliw ka na isang anak na. At saka yung cabbage. Madami talaga akong gulay maglanglulo. Takpan muna natin guys. Meron pang ano. So, i-check na natin guys. Pag okay na siya. Bitawan na siya ng cover. Iba kasi yung canton sa atin eh. Yung ano. Ito iba din dito guys.
Ayan yung mix lang siya natin kasi parang sticky. Kunti lang nga yung tubig ko nilagay. So, ito na guys. Luto na siya. Tingnan nyo. Diba yung pancit canton niya doon? Saka mayroon akong fried chicken. So, maghintay na lang ako ng aking fried chicken at saka kakain na kami mga guys. Kasi gutom na. Ito na lang yung hintay natin. Ito yung para sa amin. Uy, fried chicken. At saka ito, sa amo namin, Chinese chicken. Palaging may pista lang dito guys sa amin. Ito lang yung buhay namin. Ito yung mga alaga namin guys. Nyama kulit. So, luto na yung aming pansit guys. Magkain na kami. Pansit eh. Gusto nyo kung kain kayo ng ito, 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 ito.
Wow, yummy.
Yummy. So, let's eat.
Yeah, ito na ako. Ay,
This one is happy birthday mga plangging. Birthday niya kasi. Kaya nagluto ako ng sikin. Sikin guys, sikin. <laughs> At saka pansit-pansit.
Akin na yung...
<laughs> Nadala si Ubita?
Enough na.
Nasaan na yung si Ubita? Nawala na. Ubita. Diyan ako, diyan ako, diyan ako.
Gawin mo cute.
<laughs> Dito, dito.
Saan ka?
Oh, dito man ako guys. Dito man ako. Ito kayo magkain ha?
Oy, oy.
Oh. <laughs>
Bubaga.
Oy, oy, kita na yun.
Oo, sarap, oh, sarap, oh.
Oo.
Lami, aw.
Lami. <laughs> Ang ending wala wala kami. Birthday niya kasi ngayon. Oh, niluto ako ng sikin. Oo.
Uy,
Ay, ah.
Gang fried. Ano ngayon oras? Ah? Dali na lang.
Okay man ang pansit, Leb.
Mm.
Oh.
Kain tayo.
Dapat na. <laughs> Oh.
Naglaway ka.
Oh.
Kaon. Ay, <laughs>
<laughs> Iba yung lasa ng isang klaseng pansit, no?
Hindi ako makita gaangaw.
Wait lang! <laughs> Nagkuha pa ko!
Hindi ah. May ano yung may puti. Okay lang?
Nag-play na ba, Leb? <laughs>
Diyan, ayaw, nag-play, oy.
Nag-pause? Ha?
Nag-play. Ayaw, oy, nag-count, oh.
Ha?
Nag-play yan.
Oo, nag-play.
Di ka kita ano, maliit-liit ka kasi eh.
Hindi ah, hindi yung puti oh. Wala yan.
Okay lang na ah.
Walang problema yan.
Okay lang na kita ano, gid siya.
Ah,
Mawala yan pag ano.
Ayan na, ayan na.
okay, walang problema.
Ay, kain na ta. <laughs> Ending ko lang, wala na play ah. Oh, kain na.
She! She, kain ka ta. She, kain tayo. Kung makita mo to, She. Ikaw lang ang kulang dito.
Oo.
Ikaw lang ang kulang.
Pansit.
Dapat bumaba siya.
Pag
Hindi, nag-alis sila.
Ay, oo nga pala.
nagbaba ka mamaya, kuha ka ng pansit.
Manami masabor? May sabor man ah.
Ano?
Pansit-pansit natin.
Bakit,
Oy, oy, be, oy, oy, be.
Oy, oy, oy.
Oy, oy, ah, ah, ah.
bakit di ka kumain ng ano, ng kanin?
Ah, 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 ah.
Bawa kita kay baka kasukdong sila.
Damo, oh,
Album.
oh, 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 oh.
Takda yung oy, oy, oy.
Magsabi, magtawag karon si nanay mo, kag magsabi na
English, ay.
nagkain ka di, sabi niya, kain ka dito.
Mm.
Di matuon nga maaga kasi nagkain na sila. Nagkuan kami kasi birthday ko, madam.
Birthday ko, madam. Nilutuan ako ng pansit Filipino food. Ah. Oo, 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 oo.
Oy, oy yan.
Uy, uy, yan. <laughs>
Yang manami may kanon.
Gaya mo lang. Gusto ko makain sa mo.
Nabuol ya alat na. Di bala, dang leb.
Mm.
No.
Nakuha yung ano niya, yung alat. May kanin.
Mm.
Mm. Oo, oo, oo. Chicken joy, oh. <laughs>
Ayun naman dila eh. Ah!
<laughs> Wala, oy-oy siya, oy-oy.
Ang ano? Asa oy-oy?
<laughs> Nag-alis lang to sana ang isa.
Kaya pa na uli.
Hindi pa ito mag-ulit sa tatay, simba pa.
Sarap. <laughs> So, magkain muna kami, guys. So,
Bye!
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 Happy birthday! Ayoko natin over na ako ng
Mm.
Happy birthday, Blib!
<laughs> Bye-bye, guys!